Ayan guys, samahan niyo ako, magluluto tayo ng pakbet. Pakbet with pork. Ayan, papakita ko lang sa inyo ang mga gagamitin nating mga gulay, guys. Ayan po, mga sariwang-sariwa po yung ating mga gulay, guys. Ayan, etong mga rekado. May kamatis ako, may pork. Ayan, may pork ako, ayan, sibuyas, bawang, alamang. Ayan guys, sigarilyas, sitaw. Ayan guys, oh, okra. Meron din akong kalabasa, talong at ampalaya. Ayan guys, nakikita ko kung gaano kasariwa ang ating lulutuin ngayong tanghalian, guys. Ayan, inahanda ko muna ang ating mga lulutuin, guys. Para handa na. Ayan guys, papakuluin ko muna yung ating pork o baboy. Lalagyan kong konting tubig. Ayan guys, papakuluin muna natin para maluto siya. At masarap, guys. Ayan, lapit na siyang maluto, guys. Medyo okay na siya. At tuyo na yung tubig na ating linagay, guys. Ayan. Ayan guys, luto na siya. Brown brown na siya, guys. Depende sa gusto nyo. Ayan, se-separate ko lang, sasantabi ko. Ayan, magigisa na ako ng sibuyas, bawang. Ayan guys, oh. Yan, hayaan natin maging brown ang ating bawang para mas malasa. Yan guys, ayan, inalo-halo ko. Ayan, nahalo ko. Ayan guys, ilalagay ko na ang kamatis. Hayaan natin munang maluto ang kamatis, guys, para masarap ang ating pakbet. Ayan. Ayan ko muna, lutuin ko mabuti, guys, ang ating kamatis. Ayan, guys. Okay. Lalagyan ko na siya, guys, ng alamang o bagoong ang tawag. Yan, guys, oh. Ayan ko na, lalagyan ko siya. Hahaluin ko, guys. Ayan, guys, hinalo-halo ko. Ayan, pagsama-samahin na natin yung pork, kamatis, alamang. Ayan. Yan natin siya. Ayan, halo-halo na natin, guys, para malasa, para ma-absorb niya yung lasa ng alamang. Ayan guys, maglalagay na ako ng gulay, guys. Ayan, nilalagay ko ng ating gulay. Yung gulay, inuna ko po yung kalabasa, sitaw, ampalaya. Ayan po ay medyo matagal maluto. Ayan po, at saka sigarilyas. Ayan po, medyo inuna ko na po yan, guys. Ayan, nahalo-halo ko siya, guys. Ayan, haluin natin, pagsama-samahin natin. Ayan guys, tignan mo gaano kasariwa ang ating gulay, di ba? Sabi nga nila, gulay is life, pangpahaba ng buhay ang gulay. Ayan, tignan mo guys, oh. Ayan, oh. Yan, hahaluin ko siya, guys. Hayaan ko muna siyang lumambot. Pag malambot na, guys, mara ilagay ko yung susunod na gulay. Yan, hayaan ko muna siya lumambot ang ating gulay. Ayan guys, oh.
Kasi mahirap yung half cook lang kasi may matanda tayong kasama, kailangan lutong-luto ang ating gulay. Ayan. Linagyan ko rin siya ng tubig, guys. Hindi ko na pinakita. Ayan, lalagyan ko ng tubig. Kumukulo na ang ating gulay, guys. Ayan, di ba? Isusunod ko na po yung talong at saka okra. Ayan. Kasi po yung okra at talong, mabilis lang silang maluto. Kaya po, huli ko na siyang ilinagay. Depende po sa inyo, guys, kung ganong gusto niyong luto. May mga taong gustong half cook, may gustong lutong-luto. Kami, gusto namin lutong-luto yung gulay kasi may kasama kami matanda. Ayan. Ayan guys, so tingnan mo, kumukulo na siya. Malapit na siyang maluto, guys. Ayan. Malambot na siya. Yung iba nating gulay, malambot-lambot na, guys. Hayaan natin siya. Ayan. Na malapit na siyang maluto, guys. Ayan, hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo hanggang malambot na, lumambot ang ating ibang gulay. O, di ba guys? Ang sarap pag gulay ang ating ulam, pampahaba ng buhay yan, guys, di ba? Ayan o, sarap. Ayan. Ayan guys, oh. Malapit nang maluto, guys yan. Luto na ang ating pakbet. Ayan guys, oh, diba ang sarap? Tara, kain tayo. Salamat sa panonood.